Of the week. Raymond.
Kay Loisa, follow up lang din. Kasi di ba si, diretso na natin.
Lutong-luto! <laughs>
Loisa, si Julia Barretto, leading man niya actually si Joshua and si Ronnie, na parehong nililink sa'yo. Tatanong lang namin, nagse-selos ka ba kay Julia Barretto?
Hindi po ako nagseselos sa kanya kasi sa totoo lang po, happy din ako sa kanya sa nangyayari sa career niya. Wala po akong ganong feeling sa sarili ko na selos or galit. Wala pong ganon. As in, happy lang po ako sa lahat.
Reaction mo kasi parang yung mga fans niyo nag-aaway tapos parang may sinasabi na move on din dahil nakaraan na nga yung love team niyo. Ito yung kay Joshua naman, no?
Ah, nabalitaan ko rin po yan pero hindi ko po talaga kasi nabasa yung actual na tweet niya. Kaya hindi rin po ako ganun magko-comment kasi ayoko naman po mag-comment na hindi ko po alam kung ano po talaga yung sinasabi niya and siguro wala naman din po siyang minention na pangalan po.
Ano na lang reaction mo sa maganda ngayong love team ni Ronnie, Julia, tsaka ni Joshua?
<chuckles> Mag-aano, masasabi ko sa kanilang tatlo, <chuckles> ang masasabi ko sa kanilang tatlo, sobrang happy ako. Siyempre lahat naman mga supporters nila sigurado pong happy sila sa mga ganap nilang tatlo kasi talagang ano, maganda. As in, paano ba explain, Maris? Parang ano po, masaya ako na may masayang nangyayari po sa kanila, sa career po nila.
Okay.
Ayun po.